Hi mga langga, good morning. Today, ngayong umaga na ito, ipakikita ko sa inyo kung paano maglinis ng kaldero na walang or hindi gumagamit ng Scotch Brite or steel wool na makatanggal sa uling o sa dumi ng kaldero. At ituturo ko sa inyo, alam nyo ba dito sa bukid o sa probinsya, kapag masipag ka lang, matyaga, at maraming bagay na matutuklasan mo na hindi mo na kailangan ng mga, yung binibili ng mga mamahal na pangtanggal o panglinis ng kaldero, pampaputi ng kaldero. Dahil dito sa bukid, may matuklasan ka na isang halaman na ito po ay ginagamit namin talaga, lalo na sa aming mahirap at sanay sa bukid, sa probinsya, na panglinis ng kaldero dahil mas mabisa ito, natural, walang chemical, hindi katulad ng mga Scotch Brite, mga steel wool, mga ano pa dyan, na may mga chemical po yan na ginagawa sa pabrika. Pero ito ay natural, halaman po dito na parang liha din po siya. Tara, pakikita ko sa inyo para malaman niyo kung ano itong halaman. Ito siya guys, so yan. Kita niyo po yan guys, mga langga. Yan o. Ito po siyang halaman na to ay tinatawag yan dito sa liha-liha. Ito po mainam na panglinis ng kaldero dahil parang liha din po siya talaga mga langga. O, tingnan nyo. O, pagaspang. Natural pa, tumutubo lang sa lupa kung saan saan. Marami po yan dito. Mabisa po yan dito yan. Tatanggalin nyo lang po yan. Yan, marami po yan dito. Mas mainam po ito na panglinis ng ano, at natural pa, walang chemical. Na panglinis ng kaldero. Marami yan dito sa basta probinsya mga langga. Katulad yan, o yan. Marami yan. Sa mga walang alam na ganito, syempre yung laki sa bayan, sa syudad, walang alam nito. Kundi nasanayan nilang liha or mga Scotch Brite, mga ganyan, steel wool. Pero ito po, pag sa probinsya po, ito po, ginagamit namin. Ayan o, ang dami. Kaya saan lang yun ang tumutubo mga langga. Yan. At ngayon, makikita nyo yan mamaya kung paano at mabisa ba talaga or natatanggal talaga ang dumi sa kaldero. Pakikita po namin yan sa inyo mga langga. Tara!
At ngayon, mga langga, nandito tayo sa balon. Huhugasan po natin ang kaldero. Ayan. Ito rin kasi maraming ano. Ano muna tayo. Lalagay ng tubig. Kasi yung hose na ginagawa. Yung balon na malinis yan, langga. Natural po na tubig yung lumalabas dyan. Siyempre, natural. Dahil nandito po tayo sa gubat, oh, ayan, oh. Gubat na gubat pa po yan, mga langga, mga puno. Marami pa pong mga puno at walang kabahay-bahay yan dyan. At ngayon, langga, tingnan nyo ha, ito siya. Ayan, oh. Ayan, oh, mauling yung kaldero natin. Ngayon, siyempre, lalagyan din natin ng sabon. Oh. Ganyan. Tapos, mag-ano tayo ng dahon ng liha-liha. Liha-liha po kasi, mga langga, ang tawag dito sa amin. Tapos, ayan, o, kiskisin mo. Tingnan niyo, mga langga. Oh, see to believe. Oh, ayan. Diba? Natatanggal siya. Yan po.
Oh, ganyan. Kasi parang liha din siya, magaspang na magaspang, mga langga. Oh. Yung mga nasa bukid or nasa probinsya o laking ano, bukid, naka ano din ito or kakaalam, alam din nila yan. O, di ba mga langga? Wala pang halong chemical yan kasi yung mga Scotch Brite, yung mga chemical niyan paggawa eh. Tapos pag hindi na siya magaspang, kuha ka na naman ulit. Ganyan lang mga langga. Oh. See? Natural, natural pa yung gamit mo. Oh. At wala pa yung kagastos-gastos dahil hindi mo yan binibili. Damputin mo lang yan sa mga tumutubo. Tapos hindi pa nakakaano sa kalikasan dahil nabubulok naman yan pag ano, oh, walang ano. Tingnan mo mga langga. See? Siyempre, pag medyo wala ng gaspang, kukuha ka na naman. Panibago. Tingnan mo mga langga. Di ba natatanggal talaga siya, nalilinis? Parang liha din kasi siya dahil nga magaspang. Kaya kapag marami kang may ano kayo, hindi pa masyado ano sa kaldero nyo kasi hindi mabilis masira ang kaldero nyo katulad ng steel wool, liha, o Scotch Brite. Nga luminipis kasi dahil matatapang kumbaga sa ano yung ano nila. Pero ito hindi kasi maninipis lang siya. Kaya nanatiling makapal pa rin yung ano ng kaldero nyo. Ganyan ang mga langga, oh, see? Ano man yung kakapal, tatanggalin niya yan. Di ba nakita niyo kanina? Di ba nalinis? Ayan ang mga langga, oh. Ayan. Tatanggal niya yan.
Diba malinis? O. Hanggat marami, marami ka pang, maraming tanim, maraming tumutubo. Ayan. Kahit ilang pa yan, ano. Kahit hindi ganun ka, ano, pero kahit ganun ka agad-agad sa isang ano lang, dahon or ilang ano lang, matanggal agad. At least, hindi magastos. Ni, although hindi katulad sa mga Scotch Brite o mga sponge dyan na ano, na isa ano, pero magastos naman. Ito, kahit ilang dahon pang gamitin mo, wala naman problema kasi dahon lang naman, di mo naman binili yan. Kapag nabulok pa yan, hindi naman yan makakaano na kalikasan. Dahil nabulok, mabubulok lang naman yan, hindi yan nakakasira sa kalikasan kay Mother Earth. O, tingnan mo, di ba? Pero mas mainam, yung medyo matandang-matanda na nga dahon ang kukunin mo, mga langga, at gamitin dahil yun ay magaspang talaga. Hindi katulad nito mga sariwa-sariwa pa kasi ito, hindi pa ito masyado magaspang. Dapat yung pinaka-guwang, yung tinatawag na ano, guwang-guwang na, gulang-gulang na dahon. O, di ba? Natatanggal siya, mga langga. Natatanggal yan kahit gaano pa yung kakapal. Matyaga ka lang nga magkuskus dyan. Ayan. Di ba natanggal talaga siya, mga langga? Pero meron pa yan tumutubo dito, langga. Ayan, oh. Ayan. Ayan, langga. Ayan, langga. Ayan. O, see? See to believe. See to believe. Tama ba yun? <laughs> Ganyan. Ganyan po, ayan. Di ba, mga langga, malinis na kanina, di ba, maitim? Di ba, natural, natural pa kapag ano, dahil natural lang nga dahon, walang chemical, hindi katulad ng mga sponge, Scotch Brite dyan. Steel wool na may mga chemical yan.
Kahit yan, matanggal din yan kung mga tutong dyan sa kaldero, matatanggal din yan. Pero pag ganyan na nga, ano siya, steel wool na po yan. Oh, see, mga langga, di ba nalinis po siya, natanggal ang uling sa kaldero. Oh, ayan, nalinis na, mga langga. At ayan, sana po nagustuhan niyo po ang aking tips na pinakita sa inyo, yung video na pinakita nyo, na may matutunan kayo at may nalaman po kayo. So, kung paano gumamit ng steel wool na hindi steel wool po ang gamit or Scotch Brite, hindi, natural na dahon lamang nga tumutubo lang kung saan saan sa mga nasa bukid, kung nasa bukid ka man nakatira. At sana nagustuhan mo yung pangit na video na ito, pero totoo. At mga langga, lambing lang. Kung baka pwede mo naman ako i-subscribe para madagdagan ang pamilya ko sa aking channel. Salamat. I love you. Bye.